Mga Gawa chapter 11 verse 16 and 30. At naalala ko ang salita ng Panginoon, kung paano sinabi niya, tunay na si Juan ay nagbautismo ng tubig, datapwat kayo'y babautismuhan sa Espiritu Santo. Kung ibinigay nga sa kanila ng Diyos ang gayon ding kaloob, na gaya naman ng kanyang ibinigay sa atin, nang tayo'y nagsisampalataya sa Panginoong Hesukristo, sino baga ako na makahadlang sa Diyos? At nang marinig nila ang mga bagay na ito, ay nagsitahimik sila at tinuwalhati ang Diyos na sinasabi, kung gayo'y binigyan din naman ng Diyos ang mga Hentil ng pagsisisi sa ikabubuhay. Yaon nga nagsipangalat sa ibang lupain dahil sa kapighatian na nangyari tungkol kay Esteban, ay nangaglakbay hanggang sa Phoenicia at sa Chipre at sa Antioquia, na hindi nagsaysay kanino man ng salita kundi sa mga Hudyo lamang. Datapwat may ilan sa kanila mga taong taga-Chipre at taga-Cyrene, na nang sila'y magsidating sa Antioquia, ay nangagsalita naman sa mga Grego na ipinangaral ang Panginoong Hesus. At sumasa kanila ang kamay ng Panginoon, at ang lubhang marami sa nagsisampalataya ay nangagbalik loob sa Panginoon. At dumating ang balita tungkol sa kanila sa mga tenga ng iglesia na nasa Jerusalem, at kanilang sinugo si Bernabe hanggang sa Antioquia, na nang siya'y dumating at makita ang biyaya ng Diyos, ay nagalak at kanyang inaralan ang lahat na sa kapasiyahan ng puso ay magsipanatili sa Panginoon. Sapagkat siya ay lalaking mabuti at puspos ng Espiritu Santo at ng pananampalataya. At maraming tao ang nangaparagdag sa Panginoon, at siya'y naparoon sa Tarso upang hanapin si Saulo. At nang siya'y kanyang masumpungan ay kanyang dinala siya sa Antioquia, at nangyari na sa buong isang taon sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao, at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia. Nang mga araw ngang ito ay may lumusong sa Antioquia na mga propetang galing Jerusalem, at nagtindig ang isa sa kanila na nangangalang Agabo, at ipinaalam sa pamamagitan ng Espiritu na magkakagutom ng malaki sa buong sanglibutan na nangyari ng mga kaarawan ni Claudio.
At ang mga alagad, ayon sa kaya ng bawat isa, ay nangagpasiyang magpadala ng saklolo sa mga kapatid na nangananahan sa Judea, na siya nga nilang ginawa, na ipinadala nila sa mga matanda sa pamamagitan ng kamay ni Bernabe at ni Saulo. Amen.